Kobe Paras at Kyline Alcantara, kumusta na nga ba ang kanilang relasyon ngayon? Hello mga ka-showbiz, welcome back to my channel where we bring you the latest sa mundo ng Pinoy entertainment. Today, pag-uusapan natin ang isang hot topic na usap-usapan ngayon, ang relasyon nina Kobe Paras at Kyline Alcantara. Kumusta na nga ba sila? May mga bagong updates ba tungkol sa kanilang relasyon? Stay tuned! Unang napansin ng publiko ang closeness nina Kobe at Kyline noong lumabas sila sa social media posts, na ikinatuwa ng maraming fans. Although hindi sila lantaran na umamin noon, maraming haka-haka na sila na nga. Pero, paano nga ba nagsimula ang love story nila? Sa kanilang mga social media accounts, makikita ang mga cute at sweet posts nila na nagbibigay kilig sa kanilang mga followers. Marami rin ang nagsasabing bagay na bagay sila dahil pareho silang talented at mapagmahal sa kanilang pamilya.
Yes!
Ngayon, ang malaking tanong, kumusta na nga ba sina Kobe at Kyline?
Nice.
Ayon sa mga recent sightings at posts, nag-short vacation daw sa isang beach sa Infanta, Quezon si Kyline Alcantara at Kobe Paras.
Wow!
Kasama raw nilang makabanding ang mga magulang ng aktres at mga taong malapit sa kanila. Mahilig daw ang dalawa sa nature at pangalawang beses na raw nila itong bonding sa beach dahil noong first time raw nila ay sa China. Natanong naman ang dalawa sa real score sa kanila at ganun pa rin ang sagot ni Kyline ay, "What you see is what you get." Hindi raw niya responsibilidad na ipaliwanag o ikumpirma o i-deny ang kahit ano. Mukhang nataranta naman si Kyline nang sinabi ni Kobe na sasagot siya at sinabi niyang, "Yeah, privacy," nang tingnan si Kobe. Pabiro namang sinagot ng anak ni Benjie Paras na ang kanyang famous quote online ay, "We're just friends," na sinagot niya noon nang tanungin din siya sa relasyon nila. Hindi naman naniwala ang fans dahil halata raw kilig na kilig ang aktres at hindi raw gawain ng friends ang magkandungan at mag-holding hands. Mukhang pamisteryoso lang daw ang dalawa, at showbiz na showbiz daw si Kyline. Sa kabila ng kanilang pagiging pribado, loyal pa rin ang kanilang mga fans. Patuloy ang suporta ng kanilang fanbase, umaasa na maibahagi ng dalawa ang mas malinaw na update sa kanilang relasyon sa mga susunod na araw. Yan po ang latest updates tungkol kina Kobe Paras at Kyline Alcantara. Ano sa tingin nyo mga ka-showbiz? Sa tingin nyo ba ay mayroong dapat abangan na bagong kaganapan sa kanilang relasyon? E-comment nyo lang sa ibaba ang inyong mga saloobin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at e-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga bagong uploads natin. Thank you for watching. See you sa next vlog, mga ka-showbiz.